Paglabas ko sa trabaho, diretso na ako part-time job. Ayan na nga, nadaanan ko itong lugar na to. Sino kaya makakapagbigay ng tamang sagot nito? Yan, kung alam niyo, ay comment nyo na dyan sa comment section. Yan, wala na tayong patumpik-tumpik, diretso na kaagad tayo sa pag part-time job. Dito na nga, na-pick up ko si Ma'am Cha dito sa may Wakwak, Mandaluyong City.
Iba-iba na ata gumagamit nito, kuya.
Yan na nga, nagpatid siya sa may 5-star
No? Ano lang.
Oh, bago yan.
terminal dyan sa may Cubao, Quezon City.
Yan, Paskong Pasko na sa Mega Mall, oh, mga kamilrak.
Yan, nadaanan ko nga Mega Mall yun. Paskong Pasko na sa Mega Mall, oh.
Mega Holiday.
Kitang-kita nyo naman yung mga decoration nila. At maya-maya na hatid ko na nga si Ma'am Cha.
Ay, nakarating din ng ligtas.
Yan, tuwang-tuwa siya dahil kahit papano nakarating kami ng ligtas at matiwasay. Dito nagbigay siya ng 100 pesos.
Ay, okay, salamat.
Instead na 92 pesos lang, may 8 pesos tayo na tip.
Oo. Ayan, shoutout kay Ma'am Erlinda. Mauwi daw siya ng Pampanga.
And, Ma'am Cha.
<laughs> Ayun, Ma'am Cha daw. Okay.
Dito hindi ko pa nga nabubuksan ang aking Joyride apps. Maya't maya lumapit si Sir AJ at kusang nagpahatid papuntang BGC at agad-agad naman nating tinanggap ang booking na yan. Pagdating ko dito sa may Kalayaan, cruising ng Kalayaan papuntang BGC, grabe ang traffic. Kaya kunting tiis lang at mayat maya narating din namin ang lugar. Ayan, sa awa ng Diyos ay naihatid ko naman si Sir ng ligtas at nagpasalamat pa nga siya dahil kahit papano ay nakarating kami ng matiwasay.
Ayan, natin na natin si sir. <laughs> Nang ligtas. Ayan lang sir, ako ko lang yung bag.
At mayat maya na nga inabutan niya ako ng 200 pesos nung naiabot ko na sa kanya yung bag. Instead na ang pamasahe niya ay 164 pesos lang at mayroon tayong tip dito na 36 pesos kahit papano.
Thank you, sir.
At dito agad-agad ko naman binuksan ang aking apps para makareceive ng panibagong booking or pangatlong booking. Habang nag-aantay tayo ng booking ay pinagmamasdan ang buong paligid na napakaganda. Akala mo nasa ibang bansa ka. Akala mo nasa Italy ka or sa Europe. Maya't maya may pumasok na booking. Yan si Mama Chloe Wang. At na-pick up natin dito sa may 9 Avenue, dito lang din sa BGC. At maya't maya inihatid ko na kaagad siya sa may First Avenue, diyan lang din sa may BGC, kung saan doon lang din siya nakatira. Dito inabutan niya ako ng 100 at ang buong akala ko ay hindi niya nakukunin yung sukli. Kaya lang nung naramdaman kong parang nag-aantay, ay agad ko namang ibinigay sa kanya ang kanyang sukli na 50 pesos. Pero pasalamat pa rin tayo at nakakuha tayo ng booking dyan sa area na yan. Malapit lang naman kaya walang problema. Dito maganda ang pasok ng booking kasi may pumasok agad na booking ito si Ma'am Emily, kung saan pinick up natin dito sa may Forbes Wood Park Lane, dito lang din sa may BGC. Maya-maya inabot niya yung kanyang mga paper bag. Sabi niya, "Kuya, pakilagay naman sa top box para hindi ako mahirapan." Sabi ko, "Walang problema, ma'am." At maya't maya inabot ko na sa kanya yung helmet at ang hairnet. Sabi ko, "Suot ka nito, ma'am." At maya-maya binaybay na nga namin itong lugar na to.
Yan, hulaan nyo na lang kung anong lugar to. Kung alam nyo yung lugar na to, please i-comment nyo dyan sa comment section. Aber kung sino yung nakakaalam, i-comment nyo na kaagad para masubukan kung talagang alam nyo yung lugar na to. Isang word lang to. Napakahaba or mahabang word. Yan. Alam ko maraming nakakaalam ng lugar na to. At mayat maya, naihatid ko na nga si Ma'am Emily dyan sa may Paco, sa Maynila. Ayan, ito bago siya nagbayad ay tinulak niya muna ang kanilang gate. At maya-maya ay inabutan niya na ako ng 101 pesos. Dito hindi tayo nabigyan ng tip. Ganun talaga, may minsan may mga pasaherong ganyan. Pero ayos lang, goods lang kasi kahit papaano pinasukan tayo ng booking. Dito, ang panglimang pasahero natin ni si Sir Ian, na-pick up natin dito sa may Sampaloc, Maynila. At pinaalam ko ba nga sa kanya, ako nag-bablog ako.
Sir Ian, okay lang. Naka-vlog ka.
Pasensya na sa aking mga viewers dito ay hindi ko na kasi nakuhaan ng video nung pagbaba ni Sir Ian dahil naglubat ang aking battery ng GoPro ko.